Hi guys. Magbilang tayo nito, oh. Ito. Bilang tayo nito. Tingnan ko kung kasya ba ito pambili natin para sa hika. Hinihika kasi ako. Bilangin natin. Sayang din to, no? Pera din to, no? Sa mga mayaman, hindi kasi kinukuha ito, eh. Yung mahirap lang ang kumukuha nito. Kaya, pinampulot ko to sa kalsada. Sayang, pera to. Hindi mabuo ang piso nyo kung wala kayong nito. Tinatapon lang. Diba? Bilangin ko para pambili ng gamot sa hika ng lola. Hinihika ang lola dahil pabago-bago ang klima. Kaya, hinahabol ngayon yung hininga. Kailangan magamot ang lola para may awa ang Diyos. Habaan pa ang buhay. Kay Lord lang naman tayo magtiwala, diba? Kung magkano kaya ito. Or, tatanggapin pa ba ito? Siguro sa grocery tatanggapin pa ito, no? Yun, oh. Yan. Yan ang likod. Ito yung harap. Diba? Tatanggapin pa ito, no? Tingnan natin magkano, guys, na isama sa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Oh, sayang guys. 30 pesos.
30 pesos lahat yan?
Oo. Dami. Sayang guys, di ba? Karagdagan din yan pambili ng lola ng panghika. Pagtanggapin pa yan, ipapalit sa grocery. Kasi grocery lang naman tumatanggap. Sa mga tindahan, maarte na rin, ayaw na eh. Sa grocery lang ito tinatanggap. Kaya sa grocery dadalhin. 30 pesos. Sayang yun, oh. Pambili na ng lola.